Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing someone.
At yon, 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 yon. What's up, what's up mga idol? Nandito na tayo sa Outlet Mall. Uh, muling pagbabalik natin dito, maghahanap tayo kasi hinahunting ko talaga na makakuha ulit ng uh, yung twenty-five dirhams or three hundred fifty pesos ng mga sapatos. Pero yun, tingnan muna natin. Adidas, thirty to seventy-five percent off sila ngayon. Check natin mga idol. Actually, tatlong outlet dito ang Adidas eh. So, ito yung isa sa outlet nila, sa main entrance mismo, pagpasok mo. From uh, shuttle entrance ha. Ayan. So, yun. Tara, silipin natin. Ganda to ah. Very light. two hundred fifty A E D. So, yun mga idol, nakita nyo nga yung unang Adidas outlet na pinasok natin dito sa Outlet Mall. Next natin pupuntahan, stadium muna tayo mga idol. Tapos Adidas ulit. Tara. So yun mga idol, up to ninety percent off. Tingnan natin kung gaano kababa yung ninety percent off nila at anong mga item yun.
So yon mga idol, ito yung pangalawang Adidas.
原价四百多呢，还有三十八的呢。
Puro piso. Yun, buti may one dirham ako. Kailangan ko pa ng extra dirham. Yun. Uh, number thirty-three. Yun. At yun na nga mga idol. Uwi na tayo. Pasyalan na natin lahat na gusto natin pasyalan. Susunod natin papasyalan, New Era mga caps. Mga idol, papakita ko sa inyo gaano kamura. Tubig tayo para tipid. Tamang siopaw tsaka tubig lang. Uwi na. Sayang yung pera para makabili next time ng mga naka-sale pa na madadaanan natin. Doon ko lang spend yung pera ko kaysa sa pagkain.
Ang ninety-nine. Ano one ten?
So yun mga idol, ito yung pangatlong Adidas na pupuntahan natin. Tapos silipin na natin mabilisan. Ito. two hundred ninety-five from seven hundred fifteen. Bago na natin. May ganitong colorway din siya. Same price, two ninety-five. So yun mga idol, andun na yung service natin. Di pa umaalis. At yun mga idol, since medyo maaga pa tayo, mga five minutes to ten minutes pa tayo nung mag-aantay. Upo muna ako dito sa likod. Ayan, nandyan lang yung bus, yung shuttle namin. Kain muna ako siopaw. At yung water na binili ko. Yan, tipiran style to mga idol. Ganyan talaga. Parang nagigilty akong kumain pag di ko kasama yung family ko. <laughs> Kain tayo. Yun. Siopaw. So yun mga idol, nandito na tayo sa bahay at uh, mag papakita ko lang sa inyo kung ano yung uh, tawag dito, mga napamili ko. Pero bago lahat, ay uh, yun, kung ako sa inyo mga idol, pag pupunta kayo dun, yung mga nandito sa U A E, gusto pumunta ng uh, outlet mall, try nyo pasyalan yung, yan, yung Go Sport. Panalo pala yung mga ano na to, mga item. Maliban kasi sa mga sports na like uh, shoes, mga accessories, meron din silang mga gadgets like yung GoPro. Basta marami pang iba, marami pang iba. Like yung Polar na ano, yung read, nag-read ng heart rate. So sa mga trainer yan, advisable yan na gamitin nyo sa mga kliyente nyo na medyo may edad na or may mga medyo may konting problem sa heart. Advice ko sa inyo, okay yan. So, so ano, mga advanced athlete din na tinitrain nyo, pwede rin yan. Para ma-monitor nyo yung heart, heart rate nila. At uh, yun nga, uh, ito pala yung mga napamili ko mga idol. Simple lang yung mga binili ko ngayon. At dun sa The Beach, Beyond the Beach, nabili natin yung cup na Ayun. Eto. Yung twenty. twenty dirhams natin nabili. Mga idol, yung mga ano pala dyan, mga single dyan. May kasama pala ako dito.
Buwisit ka.
<laughs> Yung mga single dyan, mga idol, seryoso. May kasama ako. Yung mga ano lang ha, yung mga kayang bumuhay naman kahit pa paano na asawa. <laughs> Ayun, yung mga nasa abroad din o nasa Pilipinas na seryoso sa buhay. Aba, yan. Irereto ko sa inyo yung best friend ng wife ko. Ayan, yan, yan, yan.
Baliw ka talaga. Wala akong...
<laughs> So, yun mga idol. Uh, comment below pala ha, kung sino mga binata dyan. Huwag yung mga nagbibinata-binataan na ha. So, yun nga pala mga idol. twenty, not bad, di ba? Um, anong tawag dito? New Era. Yan, makikita nyo mga idol. New Era siya. At uh, hindi ko na nap- napakita yung iba kasi tawag dito, nagmamadali na ako. <laughs> Sa sobrang haba na ng mga video ko. Siguro babalikan ko na lang siya next time. Ito naman yung isa ko pang nabili, yung sa ano naman, sa Go Sport. Ito ay ang uh, walang iba kundi yung medyas lang. <laughs> Ayan. So, yun. Yung sombrero. Ganun pa rin, papamigay ko pa rin. Ipunin ko lang yung mapapamigay ko para pag yung iba pag uwi ko sa Pilipinas, pwede kong mabigay sa mga, minsan mga nakakasalubong ko mga idol natin. Yan. Pwede kong ibigay yung mga extra na, kasi so, mura ko lang naman nabibili. Ipunin ko yung mga ganon. Tapos, baka pa, dagdag pamigay ko dyan sa mga idol natin na nasa Pilipinas. At uh, yun, shout out na yung next natin mga idol. So yun, mga idol, at uh, shout out muna tayo. Shout out kay Idol Jel Ginto, yung nakasalubong ko kanina sa tawag dito, dito sa uh, Muraqqabat. At uh, yun, Idol. Ayan, shout out kita agad ha. Si <clears throat> Jerry, Jerry Nel, Jerry Nel Pascual, Idol Jerry Nel Pascual. Si Marlon Aviles, dadamihan natin. Pero hindi na ako makakapaglagay ng ano sa side. Kasi sa ano, YouTube ko lang nakita to. So wala masyadong, yung iba wala mga picture. So babanggitin ko lang yung mga pangalan niya para mabilis mga idol. Marami tayong mabate. Si Marlon Aviles, shoutout sa'yo. Lance Callejo, idol. Ducky Baybayon. Si Ducky Baybayon, ito yung taga Muraqqabat din na, sa pagkakaalala ko ha. Siya yung lagi nagko-comment eh. Kapitbahay ko to dati, lagi kong nakasalubong. Siguro twice ko na siya nakasalubong dito sa Muraqqabat. At lumipat na siya somewhere medyo malayo na ng konti dito. Idol, kamusta? Si Delio Palmes. Si Zaidrel Hab Habrica or Jabrica, ayan. Si Brian Carl. Ayan, mga masugid nating nagko-comment. Nathaniel Jacobo or Jacobo. Angelo Kebiab. Si Alan Christian Ernie.
Si Moises Sobrepena, yan mga laging nagko-comment yan. So mga idol, kamusta sa inyo? At uh, salamat sa pagsuporta sa channel natin lagi, sa Team My Team. Ayun nga, palaki na ng palaki yung channel natin. Uh, tutok lang tayo lagi at marami tayong bago. God bless sa inyo at uh, hanggang sa susunod mga idol.